Noon pa man po, parang mga boksingero talaga na pinagduduop itong si Daniel at saka si Alden.
Hmm.
Nako na. Yung katangian ni Daniel na wala naman si Alden at si Alden wala si Daniel. Ito po ay sa punto de vista ng isang manunulat na tulad namin.
Sa sumulat ng maganda. Oh.
Yun yun. Para mas maging malinaw po sa inyo yung larawan kung ano ang nasaksihan ng aking source kay Daniel Padilla. May nagpapabate. Di ba uso naman sa mga artista, pwedeng pakibati po itong kaibigan namin.
Hmm.
Mm.
Magsa-celebrate siya sa ganito at ganyan.
Oo.
Si Kathryn, nilapitan. Okay si Kathryn.
Mm.
Si Daniel, nagkamot ng ulo at nagdabog.
Ay.
Ay.
Para bang sinasabi niya, ano ba naman yan? Pati ba na may pagbati kami pa?
Ay.
Ganon-ganon. <laughs> Sabihin na po natin na si Daniel ay pagod na pagod nung panahon na yon. Sabihin na natin meron siyang gagawin. Pero itinaon yon ng aming source sa isang oras na wala na siyang gagawin. Nag-pack up na.
Oo.
Kumbaga, magpapahinga ka, okay, ano ba ilang segundo ng happy birthday?
Oo.
Ganito, happy birthday Mr.
Oo nga.
Kwan at ganito, o Miss Kwan at ganito. Ilang segundo ba, ilang minuto ba ang ilalaan mo para sa isang pagbati na magmumula sa isang hinahanga ang aktor, di ba?
Oo naman.
Totoo.
Yon, kitang-kita ng aking source kung paanong nagkamot ng ulo, nagdadabog at nakasimangot. Anong sabi ni Kathryn? Let's do this na short lang naman.
'Di ba?
Oo.
Correct.
Mm.
Nung dumating po si Daniel Padilla sa set ng Hello Love Goodbye sa HLG, bumati siya sa lahat. Nagkiss sa direktor at sa iba pa, nilampasan niya si Alden Richards.
Ay.
Hmm.
Buhay na buhay ang mga saksi kung papanong kahit ikaw ay nagsushow sa mga probinsya, sabayan ka lang ng audience. Anong sasabihin mo? Oh, kayo na!
Oo. <laughs>
Ginaganon mo yung microphone mo. Oh, kayo na! Di ba?
Tsaka
Oo, ganun ang ginagawa niya.
Oo nga.
At kapag hindi pa binabanggit ang pangalan niya at sinisigaw ng host ng show, asa ngayon, pag kami nagsasabi po sa amin, si Daniel Padilla nung nagpunta sa amin, ang yabang-yabang, ayaw pang magpa-picture. Tapos, ano pa, pag ganito, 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 hindi na lang po kami kumikibo kasi ano idedepensa namin?
Correct.
Wala.
Eh, hindi naman namin nakikita kung siya ay mabuti ba sa fans. Oh, di ba?
Mm.
Karelasyon kayo, magka-love team kayo. Pag nakakaangat sa promo ng isang pelikula o teleserye, ang girlfriend mo, magagalit ka.
Ay.
Na parang nakakalalaki raw, na parang natatapakan ng pagkalalaki niya. Pwede ba yun?
Mm, oh, 'di ba?
Milyong kabataan ang may gustong pumila para maging Daniel Padilla.
Totoo.
Ikaw, hawak mo na. Hawak mo na ang kasikatan na matagal mong pinangarap na nagkataon lamang napunta sa'yo, dapat ay kay Albie Casiño yan.
Hmm.
Nagkaproblema lang yung young actor kaya napunta sa'yo. Hindi mo pa aalagaan?
Ay,
Diba?
Totoo.
Iyon na, hawak mo na.
tama. Mm.
Diba?
Hay naku, maaagaw ulit ang bola.
Ay, sigurado yan, gugulong ang bola.
Ay, iyon na yun.
Hmm, isipin mo yun.
Doon sa salitang napaka-edukado ni Alden, totoo po yun.
Mm.
Nag-aral po kasi si Alden Richards. Si Daniel hindi nabigyan ng pagkakataong makapag-aral.
Ayan. Mhm.
Oo.
Kaya kulang sa edukasyon. Kaya yung salitang edukado kasi si Alden, 100% Right po yon. At ano pa, may kayabangan. At totoo po na si Alden Richards ay hindi nakalilimot. Kung marunong po siyang tumanggap ng pagkakamali, check yon.
Oo.
Yes.
Marunong siyang magpasalamat, super check yon.
Mm.
Tumatanggap siya ng mga, ika nga natin ay kritiko, di ba?
Oo, oo.
Yung pagpansin sa kanya, okay sa
Mm.
Mm.
kanya yon, walang problema. Tanggap niya yon. Mapagkumbaba, yun ang number one.
Yun ang
Oo.
Oh. Si Alden, pag nilapitan mo, sabi nga ng mga kaibigan natin sa Amerika na nagte-text sa atin, di ba?
pinaka-number naka Oo, correct.
Kumakain pa raw po si Alden sa isang Korean restaurant nang lapitan ng ating mga kababayan.
Mhm.
Tumayo siya. Di ba ibang artista naiinis pag kumakain sila at nilalapitan?
Ay, oo.
Si Alden tumayo, lumapit sa mga nagpaparetrato sa kanya, umakbay pa at tinanong, taga saan po kayo sa atin sa Pilipinas?
'Di ba?
Ay, oo.
Di ba?
Napakamagi
Napakalayo po. Ang akala siguro ni Daniel, yung mga ganyang kwento ay hindi rumorolyo, hindi gumugulong, at hindi nagpapalipat-lipat ng bibig.
Oh.
Di ba? Kami po, saksi po kami, buhay na buhay. Hindi po kailangang isigaw ang pangalan ni Alden Richards dahil tuktok pa lang po niya ang nakikita ng mga tao.
Uy, kinakakilabot.
Naglulundagan, nagsisigawan na.
Ay.
Kinikilabutan kami. Nauna pa siya na umakyat ng entablado bago nabanggit ng host ang kanyang pangalan.
'Di ba?
Ay, galing.
At ano ang narinig namin ni na Romel? Kasi kailangan na siyang ibaba dahil may pupuntahan pa, no?
Oo.
Meron pa siyang commitment after nung show kina Tita Flory Estrada. Anong sabi niya? Kuya, okay lang po. Magstay ako ng konti. Kasi baka po yung pagpunta ko rito, hindi na maulit pa. Minsan-minsan lang naman po ako nandito.
Oy.
Hayaan na po natin makapagpa-picture taking sila sa akin.
'Di ba?
Galing, oo.
Alam niyo po, mula nung gabing yon, tinatak namin sa aming mga sarili, iba tong batang ito.
Oo.
Hindi pinagbago ng kasikatan.
Sobra, nakakakilabot.
Hindi pinagbago ng panahon talaga. Kaya kami po talaga, tataya kami, buhay na buhay kami ni Romel, maging si Wendell, para kay Alden Richards.
Ay.
Sobrang bait nitong si Alden Richards. Edukado talaga. Marunong talaga siyang rumespeto ng kanyang kapwa kahit siya na ang minamaliit at sinisipa-sipa, kumbaga imahe niya, okay pa rin sa kanya.
Oo.
Oo.
Makikita talaga kung sino yung malapit po talaga sa puso at bituka ng masa kasi nakikita po nila yung magagandang katangian. Katulad ni Alden Richards, sabihin nyo na po kami, bayaran kami mga bashers, welcome kayo dito.
Mm.
Sabihin nyo nang masyado naming iniipit si Daniel. Hindi po. Ipinakikilala lamang namin sa inyo kung ano ang diferensya at pagkukumpara sa kanilang dalawa. Hindi po kami bayaran ni Alden Richards. Never kami binayaran ni Alden Richards. Anumang papuri na